Hello mga kapakners! Welcome back to my vlog. And for today's video mga kapakners ay nandito ulit tayo sa uh, aming munting farm. Ayan, sa mga naghihintay na mga gansa natin dyan at mga native chickens, free range chickens. Ayan. So pumunta ulit ako dito sa farm dahil uh, gusto kong lagyan ng ipa yung kanilang lugar. So tingnan nyo naman mga kapakners. So ito mga kapakners, yan yung kulungan na temporary ginawa namin <laughs> pero nagtagal na din. Ayan. So gustong gusto talaga nila na kumaykay ng kumaykay dyan. Kaya ang gagawin ko ngayon ay lalagyan ko ng ipa o yung kusot na galing dun sa pinag um, katama ng aking ama. Saka ito, lalagyan ko din ito ng kusot kasi tingnan nyo naman. Ayan. Oh. Kung saan saan lang sila nangingitlog. So pag bisita ko dito, meron na agad dalawang itlog. And ito nga, medyo dahil naulan ngayon dito, naambon pa lang. Ayan. Yan yung medyo ano na, puro kaykay na nila. So maganda siguro na malagyan ng, ng bagong ipa. Yan po. And uh, ito, naglagay din ako. Ito kasi yung ipa na nilagay ko kahapon para doon sa kanilang uh, pag-iitlogan. And ayun nga, oh, tignan nyo. Meron na namang isa dito. Ayan. Meron na namang isang egg. So, ganyan talaga mga partners kapag uh, free range chicken. Ito, mga brown dekalb na ito. So, yan po ang kagandahan sa kanila. Everyday po silang nangingitlog. Yun nga lang, kanilang span ng pangingitlog na kalakasan ay tatlong taon lamang. Pero dediretso pa rin sila sa pangingitlog. Yun nga lang ay bababa yung percentage ng dami ng pangingitlog nila. Okay? So meron naman kami ditong tandang. Ito. Ayan. Ayan. So sige, lagyan na po natin. So lalagyan natin ng kusot yung itong lugar nila para may libangan naman yung ating mga manok. Ito ay galing doon sa pinagkatama ng kahoy. So, may magiging libangan sila.
So lalagyan ko din yung pinag-itlogan doon sa kabila, doon sa ilalim. So favorite kasi nila na magkaykay sa ganitong lugar. Kaya ganda na nalalagyan din sila ng ganito. Yan, so so dito ko rin minsan nilalagyan mga kapakners ng kaunting patuka para uh, siguro matutunan din nila dito na dito rin magkakaykay. Yan. So biglang dami na nito mga kapakners, nitong mga alagang manok namin. So nagsimula lang ako sa sa anim na piraso, bali uh, dalawang brown dekalb, ah, hindi pala, dalawang Rhode Island Red, tapos dalawang Black Australorp, tapos dalawang tandang. So after nun, yung ganyan na siya karami ngayon. So actually hindi pa yan ganyan ka, hindi pa yan kakompleto. Hindi pa yan kompleto, nandun pa sa labas yung iba, nanginginain. So hindi lang siguro na rinig ang tawag namin. So masarap sa pakiramdam na meron kang ganitong alaga ngayon at napapakinabangan na din sila dahil yung mga brown dekalb namin ay patuloy na nangingitlog. So araw-araw nakakakolekta kami ng walo hanggang sampung itlog.
Kaya kung kayo po mga kapakners ay may balak din na mag-alaga ng manok, um, magsimula lang kayo sa, huwag kayong mag-ano, huwag kayong panghinaan ng loob na magsimula sa maliit na bilang. Ayan. So, although medyo magastos din nga po dahil syempre mahal po ang Rhode Island Red sa pagsisimula. Kasi yung pong binili ko ay worth, uh, six hundred, six hundred thirty-five pesos ang isa ng inahin. At yun po ay ano pa, uh, three months old pa lang po yun. So gano'n na siya kamahal. Kaya medyo, medyo matrabaho din at medyo kailangan mo rin mamuhunan. Pero kung nagsisimula ka nga lang ay edi pwedeng pwede ka na doon sa mga, uh, dalawa hanggang tatlong piraso. And ang ito po ay ano, after, after two months ay nakapagpa-produce kami ng egg. At yung na-produce po naming egg ay thankful po kami dahil pumisa. So doon sa, sa twenty na egg na pinalimlima namin sa native chicken ay ang pumisa po ay labing-anim, pero ang nabuhay lang po ay labindalawa kasi nagkaroon ng mga pamamaga sa mata. Hindi po ako kasi ako marunong sa paglalagay ng bakuna. So inaaral ko pa lang rin sa, sa YouTube at dun sa mga magagaling nating or veteran nating mga vloggers sa pag-aalaga ng manok. So ayan, nandiyan na yung ating mga alagang gansa ang naghahari-harian sa, sa, <laughs> sa farm. Ayan. Ayan na mga away na yan. So sa ganitong sitwasyon, siguro mas maganda na ihiwalay sila ng pakainan nang sa gano'n naman ay mas nakakakain ang lahat. So ayan mga kapakners, nandito lang din ako sa loob ng kulungan. At uh, nakaupo lang, nag-, nagre-relax kasi natutuwa ako sa tuwing umuwi ako dito ay ito lang yung ginagawa ko. So kung pag-aalaga lang talaga po ng free-range chicken ang inyong target, uh, kung kayo naman po ay may sapat na puhunan or meron kayong sapat na income na hindi kayo nagre-require na kailangan or hindi kayo nakakaramdam ng kagipitan pagdating sa mga gastusin, ay pwede namang mag-alaga. Pero kung ang goal nyo talaga ay, um, diverting into small business tulad ng yan, tulad nito, ng yan, tulad nito, um, pag-aalaga ng, ng brown dekalb o yung free range chicken. So, targetin nyo din kung ano po yung, halimbawa, meron kayo alagang labindalawang manok na free range chicken.
Compute nyo na din doon yung mga magkano yung nagagastos nyo araw-araw, magkano yung nakokolekt nyong eggs, at kung meron ba kayo nabebentahang mga egg. Kasi katulad nito, uh, nakakaipon kami ng itlog na siguro within three days ay within three days ay meron na kaming isang tray. Kasi kaunti pa lang po mga kapakners ang aking brown dekalb na nangingitlog. Yung karamihan po sa amin dito na nangingitlog ay mga native chicken, which is crossbreed na siya. Ang kumakasta na sa kanila ay yung mga um, tandang namin, yung mga free range chicken namin, yung mga brown dekalb namin, uh, brown dekalb naming manok. So, ang lalaki ng itlog nila at pulahan na din. So, nandun naman yun sa kabila. Uh, ito, kung ang goal nyo talaga po ay pag put up ng maliit na business ng paitlogan, so doon lang kayo nakapokus. Kasi katulad ko, halos lahok-lahok na rin, kaya hindi ko rin masyado makita yung uh, kitaan. Pero nagkaka nagkakaroon naman, uh, nakakaipon naman po kami ng paunti-unti sa savings kasi sa tuwing nagbebenta po yung aking ina ng itlog, siya rin yung ibinibili ng feeds at nagsisave ng pa forty forty pesos doon sa kada tray ng itlog. So kahit pa paano, may naiipon kami pautay-utay. Kakaunti lang naman kasi ito mga kapatid. Pero kung ang target mo lang talaga ay uh, twelve lang yung brown dekalb mo, tapos doon mo lang paikutin din yung feeds, malaki yung malaki yung magiging savings mo every time na kayo ay magbebenta ng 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 itlog. Malaki po talaga, malaki ang maiipon niyo. Kasi tulad dito, ang makakolekta ulit namin dito, meron ng dalawa doon, meron ng isa dito, ito meron ng isa doon, tapos meron din dalawa doon sa ano na yon, sa tangke na nakita nyo kanina. And mamaya yan, bakbakan na naman yan mga kapakners ng itlogan, magandang pahapon. So yun yung kagandahan na meron kang, merong bumabalik, bumabalik na income. So yun lang mga kapakners, basta ang mahalaga ay naiingatan nyo lagi. Sana ay, ah, sana maging healthy lagi yung manok, iwasan nyo laging nauulanan at medyo ilayo nyo rin yung mga manok na merong pakiramdam nyo ay hinain, may sipon, nagtatai. So gamutin nyo na agad kasi talagang mahal ang presyo ng uh, free range chicken, especially yung Rhode Island Red o yung Brown Dekalb. Napakamahal niya. So yun lang mga kapakners, sana po ay nag-enjoy kayo sa aking munting video. At inyo po ulit pagmasdan ang aking mga alagang manok. Salamat po. So yun lang mga kapakners, hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood sa aking channel.